Jackie!
Balansa ko na.
Jackie!
Ala, ang lalaki. Grabe ah.
Guys.
Ah! Grabe, ang laki nitong isa oh. Basa na puwit ko. Grabe, ang dami oh.
Ngayong araw nga pala mga mare ay papalaot na naman kami ni Buyok dahil kakalusin nga niya ang kanyang ginawang skylab nung nakaraan.
Ilang
Ilang araw din kasi namin itong hindi nasalok mga mare dahil naging busy nga kami nung nakakaraan dahil Holy Week nga. Ilang araw pa nga ito bago natapos dahil si Buyok nga lang mag-isa ang gumagawa.
Ilang
Diyos ko mga mare, grabe nga din ang hirap niya dito sa aming skylab para lamang kami ay may maiulam.
at
Kung suswertehin pa nga ay pwede rin kaming makatakal dito.
to
Binisita nga rin niya ang mga lambat para in case nga daw na may makapasok na isda ay hindi nga ito makakawala.
so
So ayun na nga mga mare, after ilang days nga na hindi namin nasalok itong aming skylab ay sa wakas nagkaroon na nga rin kami ng time ni Buyok. Maaga nga kami pumalaot dyan mga mare, pero tingnan nyo naman ang araw at tirik na tirik na.
na
Ayaw ko nga sanang sumama dyan mga mare, kaso ay pinilit naman ako nitong si Buyok dahil pagka nga daw bagong gawa ang skylab ay maraming ang nahuhuli. Wala na nga akong nagawa dyan kundi sumama kay Buyok dahil gusto ko rin naman itong makita.
li
Kung palagi nga kayong nanonood ng mga video ko or ng mga vlogs ko ay alam na alam nyo na nga na malapit lamang itong aming pamalakaya sa aming nayon. Dito nga lang sa malapit ito ginawa ni Buyok para nga daw mas tipid sa krudo or sa gasolina at para nga daw kahit mananagwan lang siya ay kayang-kaya.
yon ya
Pagkarating naman namin doon ay binisita lamang ni Buyok ang kanyang mga pamalakaya at pagkatapos ay nagsimula na nga rin siyang magkalos. Kinuha nga lang niya yung kanyang pangkalos doon sa bandang dulo ng aming cage dahil doon nga niya iyon iniwan. Sanay na sanay nga itong si Buyok pagdating sa mga trabaho dito sa dagat dahil bata pa nga lang daw siya ay ito na nga ang mga trabaho nila.
ga
Ganito rin kasi ang hanap buhay ng kanyang tatay mga mare, kaya naman maaga nga siyang natuto sa hanap buhay dito sa dagat.
Oy, may bumabangga. Parang malaki. Parang malaki, parang malaki. Oh.
Ano kaya? May huli?
Sana'y may huli. Oy, meron. Oy, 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 oy,
Adyaw! Ang daming huli, oh! Adyaw! Ay, bandaming huli! <laughs> Malalaki yata! Ha, oh!
oy, oy.
Naku, ano ba yan? Mamali!
Mali. Mamaling malalaki.
Adyaw, panlalaki yan eh!
Malalaki daw.
Lalaki, oh! Dala mo, baka makawala pa! Ala, lalaki eh!
Orange tilapia.
Oh!
Guys.
Ay, ang... Grabe!
Orange tilapia.
Hala, ang laki! Lalaki! Baka makawala!
Guys.
Ay! Ay, grabe!
Guys.
Hala, ang laki yan. Ang laki nito nga, oh! Ah, swerte yata. Ay! Ano ba yan?
Guys.
Ayan! Mukha ko! Ah! Basa na puwit ko! Ang laki, oh! Ilang kiluhan kaya yan?
Ginagawa guys.
Ba't babagsak na? Tatagilid na tayo, Kat!
Kaya.
Ay, tatagilid na tayo! Ang tsura ko! Ang laki!
Balan.
Jackpot!
Ala, ang lalaki.
Jackpot!
Grabe ah.
Guys.
Ah!
Jackpot!
Grabe, ang laki nitong isa oh.
Ito isa kong malaki oh.
Ang daming laman.
Mo.
Nasaan? Ah, ay nakakawala na yata. Ang lalaki. Basang-basa na ako. Yan.
Oh.
So ayun na nga mga mare, bandami nga naming nahuling balyena dito sa aming lawa. Iyan na nga yung pinakabalyena dito sa aming lawa dahil tingnan nyo naman at bang lalaki. Kinuha nga ni Buyok yung maliit na balyena at itinapon nga niya sa dagat dahil hindi nga daw masarap yun at maliit pa. Ang tawag nga namin dito sa isdang ito, dito sa isla ay mamali or big head naman sa iba. Alam nyo ba mga mare na dito lamang sa comment section ko nalaman ng iba't ibang tawag dito sa isdang ito. Tinatawag nga rin nila ito na Imelda, Maya Maya, Black Mass at marami pang ang iba. Ang paboritong luto nga ni Buyok dito ay pinangat sa sampalok na napakarami at talaga namang napagkakaasim pero napakasarap naman. Malansa kasi ang isdang ito kaya naman kung hindi mo nga lulutuin ng maayos ay hindi mo magugustuhan ng lasa.
Sa.
Ipinamigay lang din namin yung huli namin dahil meron ngang may birthday dito sa aming kapitbahay at bang sarap nga daw nitong isyanghai.
Nagtira.
Tira nga lang kami ng isang piraso at sinalab nga ni Buyok ang likuran at inihaw naman ang ibabaw. Pinakamasarap nga itong kainin kapag kabagong hango at mainit-init pa, kaya naman tara at kain po tayo. Kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
Ayo.
At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.